Ay, otsukare-sama desu, ka-farmer. Ayan, ito na yung update nung tinanim nating cassava. Ayan, may bagong dahon ng lumabas. Ito na yung bagong dahon niya. Ayan, nagsibol ulit yung mga dahon. Ayan. Ayan, kunting push pa lang. Ayan, first time tayo nagtanim ng cassava or kamuting balanghoy or kamuting kahoy kung tatawagin sa amin sa Bisaya. Ayan oh. Wow. Parang may pag-asang mabubuhay siya. Ayan, ito yung update natin ngayon sa ating cassava. Ayan, kunti-kunti na lang. Pero kailangan pa rin siyang alagaan. Ayan. Mga iilan lang sila na merong mga dahon ng bagong nagsibulan. Ayan, yung iba wala pa. Pero sa tingin ko naman, ayan, mabubuhay ito. Ayan o. Yung stem niya kulay berde na. Green. Tsaka ayan yung bagong dahon. Oh, thank you. Thank you, Lord. Ayan, pati dito sa kabila din. Ayan, may bagong mga dahon. Okay. Ayan, wala muna tayong... Ayan, ito pa. Ayan, may bagong dahon na yung cassava natin. Thank you. Okay, galing tayo sa trabaho ngayon at ito binisita lang natin yung ating tinanim na cassava. Ayan, medyo madilim na kasi almost seven plus na yatang oras ngayon. Okay, nakauwi ako ng bahay ng six forty-five. Tapos, eto, dinalaw lang natin itong tinanim nating cassava. Ito yung update niya. Ayan, ito. Ayan, may bagong dahon.
Okay, that's it. Ito lang munang maibigay ko sa inyong update dito sa tinanim nating cassava. Ayan siya. Hayaan lang muna natin siya dito. Ayan, nakaka-excited. Ayan, sana, sana. Okay, goodbye! Ako ang inyong ka-farmer sa Japan.